Ibaba mo yung baril mo.
Hindi kayo susuko. Magkakamatayan tayo dito.
Narito ang mga dapat nating abangan na mga susunod na eksena sa FPJ's Batang Quiapo. Matagumpay na nabawi nila Tanggol at Ramon ang planong paglilipat ng kustodiya ni Don Julio sa City Jail. Kaya naman, labis ang pasasalamat ni Don Julio sa tulong ng tropa ni Tanggol at ni Ramon. Dito sinabi ni Tanggol sa harap ng lolo na nangako sila na kahit anong mangyari ay ililigtas nila ito. Matapos nga nito ay susunod nilang plano ngayon ay ang pagligtas kay Tess mula sa kamay ni Rigor doon sa San Dimas. Sa kabilang banda naman ay iniligtas ng kanyang kapitbahay si Tess nang ito'y ikulong ni Rigor sa kanilang kwarto at pinatakas mula sa impyernong tahanan ni Rigor. Samantala, bumalik ang buong puwersa ng kapulisan sa presinto ng malungkot dahil sa pagkabawi sa mga preso. Galit na galit ang hepe na si Rigor sa mga nangyari at dito kanyang sinermonan si Hector na una nang nagyabang na hindi papalpak sa paglilipat ng kustodiya kay Don Julio. Dito naman ininguso ni Hector si Ponggay dahil pinatakas si Tanggol. Galit na galit naman na hinarap ni Rigor si Ponggay at tinanong kung totoo ba na nagkakaroon siya ng pagkakataong barilin si Tanggol pero hindi ginawa. Inamin naman ni Ponggay na may pagkakataon na sana na mabaril niya ito pero kanyang hinayaan. Tinawag naman ni Rigor ang kanyang mga tauhan na puro mga walang kwenta. Dito naman ay pinahiya ni Hector si Paula Garcia o Ponggay sa harap ng kanyang mga kasama at sinabing hindi nito ginamit ang kanyang utak. Napaiyak na lang si Ponggay sa kanyang mga narinig matapos nga ang kapalpakan. Plano ngayon ni Ponggay na makabawi para maitama ang kanyang mga pagkakamali. Dahil dito mag-isang lumusob si Ponggay sa hideout nila Tanggol. Target niyang hulihin sila Tanggol at ibalik sa kulungan. Naabutan ni Ponggay sila Tanggol na nag-uusap. Sinabi ni Tanggol habang nakinig si Ponggay na ito na ang tamang panahon para sila ay magbagong buhay at labanan lahat ng politiko na gumagawa ng masama sa City Hall. Kahit paman mga positibo ang kanyang mga narinig, pinagpatuloy pa rin ni Ponggay ang kanyang misyon, ang arestuhin at ikulong sila Tanggol. Pinataas niya ang kamay nila Tanggol pero hindi inaasahan ni Ponggay na madidihado siya dahil mas marami sila Tanggol. Inatasan naman ni Tanggol si Ponggay na ibaba ang kanyang baril. Ngunit nagmatigas si Ponggay at iginiit na kapag hindi sila susuko ay magkamatayan sila sa lugar. Samantala sa isa pang eksena, uminit ang ulo ni Mayor Miguelito na makita si Santino na kumain sa mesa at suot pa ang kanyang damit. Kaagad itong hinubad ni Santino at itinapon kay Miguelito. Nagalit naman si Jackie at sinabihan si Santino na bastos. Kaagad itong sinapak ni Miguelito at agad naman bumawi si Santino at nagbitaw ng isang malakas na suntok. Sa gitna ng mainit nilang away, nagulat na lamang ang lahat nang biglang inatake si Don Gustavo. Abangan ang mga susunod na mga eksena sa FPJ's Batang Quiapo. Huwag kalimutan na mag-subscribe dito sa ating channel sa Teleseries PH.